Nakakaloka dahil Valentine's Day gumawa si Mother ng cute na cute na puppy bouquet at kanino niya kaya ito ibibigay?
Wow!
Ngayong umaga, nagpahanda nga si Mother nitong bagong cage. Bale, ito nga yung mga cage na ginamit pa ni na Bordags noon. Paano ba naman kasi ipapa-adopt na nga daw niya itong isang puppy na to kasi nga alam niyo naman isa lang talaga yung gusto niyang i-adopt. Kaya naman kailangan na muna nating mag-goodbye sa puppy na ito kasi hindi na nga siya dito magsistay sa mansyon. Pero huwag kayong mag-alala kasi magiging okay naman siya sa pupuntahan niya at sigurado naman naaalagaan siya ng maayos. Ako na mismo ang nagsasabi sa inyo na, na makakasigurado kayo na talagang okay na okay itong puppy na to sa pupuntahan niya. Anyways, dahil nga ita-travel natin siya ngayon, dito na nga siya nilagay ni Mother sa pink na maliit na cage na to para magkasya nga siya sa loob ni McQueen. Kasi syempre, hindi naman natin pwedeng ilagay siya dun sa likod. Napakainit kasi ng panahon ngayon, kaya naman dito na siya sa loob. At itong cage na maliit na to lang ang kakasya dito sa loob ni McQueen. Pero tamang-tama lang rin naman kasi napakaliit rin naman niya, talagang luag pa nga siya sa cage na ito. Naghanda rin nga pala si Mother ng pabaon niya dito kay Puppy kasi syempre hindi pwedeng Puppy lang mismo yung dadalhin niya. Bale, eto nga kumuha siya ng isang garapon ng dog food. Syempre para nga may makain na rin si Puppy pagdating niya doon sa pupuntahan niya. Kasi alam ko nga na hindi talaga handa yung pupuntahan ng puppy na ito at hindi niya nga alam na dadalhan siya ni Mother ng puppy for today. Yes po, opo, pa-surprise effect po talaga yung ginawa ni Mother. Although nakausap naman na niya yung pagbibigyan. Kaso wala nga sa usapan nila na ngayong Valentine's Day niya dadalhin itong puppy na ito. Paano ba naman kasi nakaisip si Mother ng pakulo kung paano nga niya ibibigay itong puppy na to doon sa pagbibigyan niya dahil nga sakto Valentine's Day. Kaya naman ito, for the go na nga sila at grabe mag-e-effort pa talaga sila ha. Tingnan nyo mamaya kung ano yung gagawin nila. Sabi ko rin nga siguro talaga napakaganda ng pagbibigyan nila kasi for the effort pa talaga sila. Siguro ang ganda ng pagbibigyan nila yun at ang sexy-sexy pa. Ay, ba't may ganun? Anyways, habang nasa biyahe naman talagang chill na chill pa rin nga itong puppy na ito at talagang tulog na tulog dito sa sasakyan. Mukhang nag-enjoy rin naman siya sa ganitong mga rides ng sasakyan at ni hindi nga siya naliliyo man lang. Dumaan din nga muna si Mother dito sa bayan ng Lemery at tingnan nyo talagang punong-puno ng bulaklak sa paligid dahil nga Valentine's Day. At si Mother gusto rin talaga niya magbigay ng bulaklak kaya naman ito ang naging plano nila. Bale, dali-dali nga silang pumunta dito sa isang flower shop na to at huwag kayong mag-alala, buhay yung sasakyan at may kasama yung puppy sa loob ng sasakyan. Tapos ang effort ha, kasi talaga nagpagawa pa nga sila ng bulaklak ay napakamahal ng bulaklak ngayong Valentine's Day, alam niyo naman yan. Tapos mahaba-haba rin ang pasensya ni Mother ha, kasi tingnan niyo medyo matagal rin talagang gawin yung pinaka-bouquet nila since may ginagawa pa nga silang iba nung talagang dumating sina Mother dito. Very unusual kay Mother yun ha, yun nakakapaghintay siya ng matagal na ko sigurado maganda yung pagdadalhan nila nito kaya naman talagang tinitiis ni Mother yung tagal ng paggagawa. Pero sabi ko nga worth it naman kasi tingnan niyo ang ganda rin naman ng gawa sa bouquet. Tapos syempre mas worth it pa kasi talagang magagawa ni Mother yung kalokohang naiisip niya sa utak niya.
Anyways, ito nga po pala ang peg ni Mother para sa kalokohan niyang gagawin today. Bale, ito nga ay yung aming puppy na o na ginawa naming puppy bouquet. Kung nanonood nga kayo sa aming YouTube channel, kilala niyo yung puppy niya na talaga inilagay namin sa loob ng bouquet at in fairness, behave siya doon. Kaya talaga na-picture namin ng ayos.
Anyways,
Anyways, ito na nga, after a very long time of waiting, finally nagawa na rin nga itong bouquet na pinagawa ni Mother. In fairness, ang ganda-ganda niya, tapos nilagyan pa nga ng ganyan para mas maganda pa siyang tingnan. Nung matapos na nga, syempre for the bayad na nga si Mother at ito, dinala na rin nga niya ito sa sasakyan para nga magawa na rin nila yung talaga nakaplano nilang gawin dito.
Nan.
Sabi ko nga grabe, sayang, ang ganda-ganda ng bouquet na ito, mukhang masisira nga sa plano nila for today. Bali, tinabi na nga lang muna nila itong bouquet na ito dito nga sa puppy, tapos for the go na nga ulit sila sa pupuntahan nila.
La.
Grabe nga itong si Puppy, tingnan niyo ang pwesto, talaga nakatikangkang siya at tuwid na tuwid pa yung mga paa at kamay niya habang nagsabiyahe. Nung pagdating naman ni na Mother dito sa area, si Mother ay pumunta nga muna dito sa likod para ayusin nga itong kanilang pa-surprise eme.
Nung
O diba, napakasyala, talagang may pagpe-prepare pa sila dito sa sasakyan kasi di nga daw nila pwedeng i-prepare na yan agad kanina kasi siguradong hindi papayag itong si Poppy.
O P.
Sakto rin naman na nagising nga itong si Poppy nung makaakyat si Mother dito, kaya naman kinuha muna siya ni Mother.
Er.
Nagbaway-baway pa nga siya dito sa Poppy na ito, tapos sa kanya nga inumpisahan ang kanyang plano. Bala ito nga bouquet na ginawa niya, tingnan niyo, sabi ko sa inyo sayang kasi ginulo-gulo nga niya, tinanggalan niya ng konting mga bulaklak para magbigay ng space para dito kay Poppy.
P.
Tapos nilagay na nga niya dito sa bouquet na ito itong puppy na to. Huwag kayo mag-alala, safe naman siya dyan. Hindi naman siya nakatali or what, nakapatong nga lang talaga kaya utas, kakatawa si Mother. Ano ba naman kasi inaamay-umay nga ni Poppy yung flower na mga kasama niya dun sa may bouquet, kaya naman talaga hindi magkandaugaga si Mother pagtawa dito sa kanya.
R.
Habang nagtatawanan nga sila, yung pagbibigyan nga nila sa puppy na ito na magandang babae ay ito, lumabas na nga ng bahay nila at nag-aantay ng pagbaba nila at nagtataka nga siya kung ba't hindi pa bumababa si na Mother.
R.
Paano ba naman kasi kanina pa nga sila nakapark dito tapos ni hindi naman sila lumalabas, yun pala inaayos pa itong puppy. Pero maya-maya pa si ate na nga ang lumabas at eto na siya.
P.
Ay, ako pala yan, sabi na maganda yung pagbibigyan. Yes mga momshi, ako po ang pagbibigyan ng puppy na iyan. Sabi ko naman sa inyo maganda, diba? At grabe, nagulat talaga ako nung pagbukas ni Mother ng pinto, hindi ko talaga ini-expect. Kasi naman usapan namin, sa akin na nga yung puppy na yan. Opo, ako na po yung mag-a-adopt.
At
Dito na siya na magsistay sa bahay ko. Pero hindi ko naman po ini-expect na ngayon niya dadalhin. Tas nakabuket. Hirap na hirap tuloy ako hawakan yung bouquet kasi baka maya-maya nga ay mahulog itong si puppy na ito.
Pa.
O diba grabe talaga nakakaloka si Mother. Kaya naman ayan, syempre tinanggap ko rin kasi sino ba naman makakatengge sa cute na cute na puppy na ito. Ano ba naman kasi sabi ko sa isang araw ko pa kukunin itong puppy na to, syempre para makapaghanda rin nga ako ng mga gagamitin niya dito sa bahay.
To.
Pero no choice na nga ako kasi dinala na nga siya dito. Tapos ito, nakabuke pa. Pero sabi ko nga okay lang kasi ang cute-cute naman niya at very fluffy talaga. Happy rin naman ako kasi finally may makakasama na nga akong doggy dito sa bahay. Tapos syempre nilapit ko nga rin yan dito sa Junakis ko. Tuwang-tuwa rin naman siya kasi may kalaro na nga siya dito sa bahay namin. Tama-tama rin naman na dinalan nga ako ni mother ng dog food at saka cage kasi syempre wala talaga ako mapapaglagyan dito sa kanya since hindi pa talaga ako nakakabili ng gamit niya. Ibinaba ko na rin nga siya muna dito at tingnan nyo talaga napakalat ng bahay pero dito nga po siya magsistay sa loob mismo.
Mo.
Pagpasensyahan nyo na yung mga kalat mga mare, hindi pa talaga ako nakakapaglinis nung time na to at naghuhugas pa nga lang ako ng pinggan. Habang nandito nga itong puppy, nilaro-laro pa nga siya ni mother nitong kitchen ko pero mukhang wala naman siyang pake at mas interested nga siya sa lugar kung saan siya magsistay habang buhay.
Isinama ko na rin nga pala itong pusa ko na si Perseus dito sa bahay namin. At eto nga, mamimit niya dito ngayon itong si Puppy kaso bigla talaga siyang tumakbo.
Grabe talagang parang takot pa si Perseus eh, mas malaki pa nga siya dito sa tuta na ito. Pero sinilip-silip nga yan ni Perseus at syempre hindi pa lang talaga niya malapitan agad-agad.
To? Dahil
Dahil nga dinalhan ako ni mother ng puppy, syempre pinalafang ko muna nga sila dito since hindi pa rin nga daw sila nagtatanghalian. Kaso talagang pinagtawanan pa nila itong aking mini rice cooker. At syempre habang kumakain sila dito may mangungulit-ngulit pa nga sa kanila dito kasi syempre kailangan din nilang bantayan yung Junakis ko habang nandito sila.
Her?
Habang kumakain naman sila nakakaloka kasi etong puppy na ito, tingnan nyo, nag-ihi na nga agad. Grabe naman talagang pasalubong niya sa akin. Unang-unang dating iwiwi talaga agad ha. Pero ang cute-cute naman ang wiwi niya kasi very konti pa lang talaga siya. At syempre ipapotty train ko siya since dito nga siya magsistay sa loob ng bahay. Dito pa lang rin nga muna siya nakapwesto ngayon sa ilalim ng cart ng Junakis ko at mukhang okay naman ang tulog niya dito. Tapos nung magising nga siya, tingnan nyo talaga nakipaglaro pa nga siya dito kay Skyler.